Andito tayo sa Pampang Market, tapos pupuntahan natin yung sikat na nagpapalabok. It's time check tayo, it's five thirty-two A M Mag-almusal tayo sa daan. Meron nagtitinda ng pandesal doon. Bili tayo. Meron ding nagtitinda ng kakanin dito. Gusto ko to. So magmula nung bata pa ako, dito kami nagpapalabok pag namamalengke sa Pampang. Dan and Mercy. Nano pong savoy ni? Ah, ito yung mami nila. Ano yaman?
Yung tacos na to, sixty-five pesos and yung laman niya ay pork, gulay at maraming cheese. Tapos ikaw nang bahala maglagay ng sauce.
Daming cheese. Ah, maraming gulay. Ayun, daming cheese. Medyo messy lang. Masarap ng tacos. Masarap ng tacos. Ito, sixty pesos. Tapos may mga nag-half order pa daw, ano. Pero forty. Pandesal.
Very nostalgic to for me kasi kahit nung maliit pa ako, mahilig talaga ako sumama sa palengke. Tapos palagi kaming dadaan dito. Sa palagay ko nga dito nagsimula yung pagkahilig ko sa palabok. Nasubukan nyo na rin ba dito sa Dan and Mercy?